Alam mo bakit hindi nawawalang sinanglaw sa kuya mo, boss?
Bakit?
Marami. Isang igop mo lang sa sabaw, tanggal ang hangover mo. <laughs> Hi! Yan sa Boss Alrey, solid yan. Sarge, patitikman ko kayo ng masarap na sinanglaw. Solid dati, solid. It's sinanglaw time.
Mm.
I- I-review namin. Galing ka ba na pa itong mga to? <laughs> The best, the best. Sabaw. Number one, boss. Number one. Hmm. Kamusta, boss? Sarge, kamusta ang sinanglaw?
Okay.
Hindi lasang ba?
Parang hindi naman.
Yung sabaw na kasing init mo, boss.
Kumain ka nga na.
Oh, Boss Alrey yan. Boss, thank you sa sabaw, ah. Napakasolid ng sinanglaw mo.
Siyempre.
Yan. Kakabanatuan sila. Binibida ko lagi sa kanila sinanglaw, eh. So, syempre, ngayon, natikman namin yung sinanglaw ni Alrey Sinanglawan.
Yung dinakdakan mo siya. Hi ka naman dun sa video mo.
Ay. Ay.
Nakatira ako dati doon sa Cabanatuan.
Ah, saan dun?
Sa may Kapitan Pet. Ay, ano si Kuya Ison? Lahat ng ulam ipakain sa kanya bago pumunta dito.
Doon sa yung chat, yung chat tayo.
Paborito niya yung mga ganyan pangpulutan.
Hindi, hindi, diretso tayo.
Ano
Binibigyan, binibigyan ako ng advice ni Kuya Alrey.
Kung gusto mong dumami yung viewers mo, mag-base ka sa... <laughs>
<laughs> Boss Carlo, Sarge, kamusta ang sinanglaw?
Maraming sakit. Ayan yung mga bisita ko from Cabanatuan.
Hi! Hello!
Ay kayo, naubos nila.
<laughs> Ah. The best, guys! Solid! Ang mga dito kasi guys, yung ninety-nine pesos mo may sinanglaw ka na may dinakdakan ka pa. Only pa yung juice.
Hindi masarap.
Diba? <clears throat> Alam mo bakit hindi nawawalang sinanglaw sa kuya mo, boss?
Bakit?
Marami. Isang igop mo lang sa sabaw, tanggal ang hangover mo. <laughs> Thank you, boss. Thank you, sulit.
Bye!
Boss. Sulit guys, tara dito. Let's go! Alrey Sinanglawan, number one. Let's go! Ay mga boss! Sinanglaw! Let's go!